Hi guys, this is Joel from the Philippines again. And for now, gagawa naman ako ng video para sa isang species ng Brachypelma. Ito yung tinatawag na kanyang Latin name, scientific name is the Brachypelma emilia, also known as the Mexican red leg. For now, ganyan na siya kalaki. Siguro mga 1 inch na siya. So, wala pa siyang pangalan for now. Hindi ko maisipan kung anong ipapangalan ko sa kanya. So, try natin siyang pakainin using Blatta lateralis nymphs. Try natin siya. Gutom na siya mga kaibigan. Oops. Tingin ko, kakainin niya kaya. Oops, yeah. Ito yung first video niya sa YouTube. Yan. Nakikita na yung triangular shape sa kanyang carapace. Magiging siyang napakagandang species pagdating ng panahon. So, yan siya guys. This is my Brachypelma emilia, also known as the Mexican red leg. So, i-update ko rin kayo kung anong mangyayari sa kanya pagdating ng panahon. So, there you have it guys. Once again, this is Joel from the Philippines. Thanks for watching guys.